Ang pagsanib sa sandatahang lakas ay hudyat sa pagsilang ng isang tunay na makabayan at handang ipagtanggol ito sa lahat ng uri ng manlulupig, sukdulang ibuwis niya ang kanyang buhay. Ngunit ano nga ba nagtutulak sa tao para pasukin ang madugong pakikibaka? Walang hindi naghahangad magkaroon ng maayos na bayan. Pero ang hamon sa lahat ay kung papaano mo malalaman kung kailan ba talaga dapat ipagtanggol ito o kailan ba dapat pabagsakin upang mapalitan na ng mas maayos na pinuno. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong naging bahagi ng pagpapabagsak ng gobyerno sa pag-aakalang kailangan ng palitan ng pamunuan at sa pagkakamit ng tagumpay, nasumpungan na lang ang sariling isa na rin sa mga biktima ng kabulukan ng bagong pamunuan na minsan na nilang ipinaglaban. Ngunit paano mo pa maibabalik ang prinsipyong nadungisan na? Patuloy mo bang uulitin ang pagtutuwid sa kasaysayan? Ang kwento ni Bilbastro Billy Bibit, isa sa mga founder ng Reform the Armed Forces Movement o RAM at Guardians Brotherhood. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Bilbastro Bibit ay mas nakilala natin sa pangalang Billy Bibit. Siya ay isinilang noong ikasampu ng Marso taong nineteen fifty at naging bahagi din ng P M A Class of nineteen seventy-two kasama sina Gringo Honasan at Rodolfo Aguinaldo. Kasama din sina Red Kapunan at Victor Batac ng Batch seventy-one. Sila ang mga batang lieutenant na noon ay tinaguriang mga Marcos torturer. Sila ang mga naging pambato ng gobyerno laban sa mga komunista. Kinatatakutan sila ng mga kalaban dahil sa sobrang brutal ng mga ito, lalo na si Aguinaldo na siyang naging kabady ni Bibit. Walang patawad sa kalaban ng mga ito basta sympathizer ng komunista, torture ang aabutin mo. Wala silang sinasanto. Mga aktivista, politiko, doktor, mga profesor, at kahit pa mga senior officer nila, tinotorture nila basta kalaban ng gobyerno. Sila mga miyembro ng fifth Constabulary Security Unit o mas nakilala sa tawag na fifth C S U. At ilan sa mga kilalang tinorture nila ay ang mga aktibistang sina Jean Tayag, kung saan hindi pinatulog sa loob ng walong araw at binagsakan pa ng aircon sa mukha. Si Marco Palo na kinuryente ang ari, binali ang tadyang, kakasuntok at inihampas sa pader ang mukha. Si Timario Rivera na isang political science professor at Juan Villegas